So, hello sa inyo mga taropa. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na di pa ako natutulog. <laughs> Araw-araw ganito. Diyos ko, bumabaligtad na yung mundo ko. Yung umaga nagiging gabi, tapos yung gabi ko nagiging umaga. Gising ako buong gabi. Ewan ko kung bakit ganito, lagi na lang ganito. Nakakasira ng utak. Ewan ko, di siguro ako makatulog dahil sa kakaisip sa mga problema, ganun. Ewan ko. Kaya ganyan nangyayari, hindi ako nakakapag-upload. Ang hirap ng ganito, yung lone wolf. Lone wolf, yung ang hirap grind ng ganito, yung wala kang nakakausap, wala kang nakakapag, yung ano, yung change ideas. Change ideas na kung saan
So, ayun mga taropa, alas 4 na ng hapon. Kanina, yung napanood nyo yung video, ano yun, alas 6 ng umaga. So, ngayon, meron akong importanteng sasabihin sa inyo mga taropa. Alright.
Ah,
Ang gusto ko lang sabihin sa inyo mga taropa na iiwan ko na po ang pagiging content creator. Iiwan ko na po ang pagiging comedy skits creator. Nagsimula po kasi ako ng pagiging comedy skits creator, content creator, 2019 pa. Sa mga hindi po nakakaalam, ang comedy skits creator po, yung pong ginagawa ko, yung kinakausap ko po yung sarili ko. Yung parang kay Junjun Foreman Patwick, ganun po. Comedy skits creator slash content creator. So, kaya po iiwan ko na. Hindi naman po ako nagsasalita ng patapos. Gagawa pa rin naman po ako, kaso madalang na madalang na lang po. Kasi gusto ko na pong pasukin yung pagbablog. Gusto ko na pong pasukin yung life update vlog, ganon, travel vlog, ganon. Magkaiba po kasi yun, yung pagiging content creator at saka yung pagiging vlogger. Hindi po porke nag-video ka, eh vlogger ka na. So yun po, gusto ko na pong pasukin ang pagiging vlogger. So yun po, madalas nyo na pong mapapanood niyan, puro vlog na. Yung mga nangyayari sa buhay ko, yung mga, basta pag may naisip akong kalokohan, gagawin ko siyang parang cinematic, ganun. Maintindihan nyo rin pag nakapag-upload na ako. Ngayon, nag-uumpisa pa lang ako, medyo puro whack pa yung mapapanood nyo yan. So, baka po yung iba dito nagtatanong kung bakit. Wala lang, gusto ko lang na maiba na. Gusto kong mapanood nyo sa akin, iba naman. Kasi gusto kong mag-take risk. Gusto kong umalis sa aking comfort zone. Naiintindihan nyo mga tropa, yung gusto kong mag-explore ng kakaiba. Gusto kong mapanood nyo sa akin, iba naman. Kasi ako mismo sa sarili ko, nagsasawa na ako na gumawa ng comedy skits, yung kinakausap ko yung sarili ko kasi parang ano siya, yung
Yung video na ano, yung mga video na hindi siya masarap balik-balikan. Masarap kasi balik-balikan ng mga video, yung mga evergreen video. Evergreen video, yung pong kahit tumagal ng tumagal yung panahon, masarap po siyang balikan, masarap po siyang panoorin ulit, ganun. So, ayun po, sana respetuhin niyo na lang po ako sa aking desisyon at sana susuportahan niyo ba ako dito? <laughs> Ha? Sana makuha ko pa rin yung suporta niyo kahit ganito na yung gagawin ko. I will take the risk. Ang pinaka main purpose ko talaga dito kung bakit ko pinasok ang pagpapapansin sa internet, ang paggawa ng mga video sa internet, kasi ang pinaka main purpose ko talaga is gawing diary itong YouTube, itong Facebook, gawing diary na kung saan lahat ng nangyari sa buhay ko, ibibideo ko, yung mga achievements, yung mga failure, yung mga basta lahat. Parang ano, Angelo DC life vlog, ganun. At saka meron talaga akong pinaka main agenda dito kung bakit ako gumawa ng mga video sa internet, sa Facebook, YouTube. Kasi meron talaga akong pinaka main agenda na balang araw matutupad ko yun. Yung basta hindi ko muna sasabihin sa inyo, sasabihin ko na lang sa tamang panahon, tamang oras. Basta tandaan nyo yan, meron akong pinaka main agenda dito sa internet. Maniwala kayo sa akin at sa hindi. Bibigyan ko kayo ng clue. Kilala nyo ba si Tony Jaa, si Jackie Chan, si Donnie Yen, si Jet Li, gano'n. Basta, ayan, alam nyo na tuloy. So ngayon, September 7, 2023. Ito na ang simula. Ito na ang simula ng aking basta. So yun, daily vlog tayo mga taropa, daily vlog. Daily vlog yan, bukas hanggang sa ano, basta daily vlog tayo. Sasabihin ko na lang pag di na ako daily vlog. <coughs> So ayun mga taropa, sana malinaw na sa inyo. Puro ganyan na yung mapapanood nyo sa akin. Yung comedy skits, madalang na madalang na lang. Siguro kapag natrepan ko. Yun, mga taropa, sana suportahan nyo ako dito. So, yun lang po mga taropa. Maraming salamat sa panonood. Sana maging maayos na yung tulog ko.
So, ayun mga taropa. Ayan si ang landlord namin. Ayan. Yung bomba na yun, ginagawa kanina magmula pa nung umaga. Tapos nakatulog na ako, kaya hindi ko na napanood kung paano siya natapos. Ayan. Ayan.
Pinatutuyo pa lang.
Ayan. Ngayon, pinatutuyo na lang. Sana bukas maging maayos na yan para makaligo na ako. <laughs> Alright.
Ayan o, yung mga tubo na yun, puno na ng buhangin.
Oh, punong-punong buhangin. So yun lang mga taropa. Alright. Paalam na ulit. Ha?
901 Shelby Drive, look alive, look alive. Niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them, dog. We gon' see how hard they ride. I get racks to go outside, and I spit it.